Si Pangulong Duterte raw ang numero unong drug addict sa bansa ayon kay C P P Founding Chair Jose Maria Sison. Yan ay dahil lulong daw sa painkiller na fentanyl ang Pangulo. Wala pang tugon ng presidente sa panibagong tirada ni Sison matapos niyang iutos ang termination ng peace talks sa National Democratic Front. May report si Chino Gaston.
Sa isang statement noong linggo, sinabi ni C P P Founding Chairman Jose Maria Sison na hindi ang mahihirap na drug user at pusher ang dapat daw tinatarget ng pulisya, kundi ang tinawag niyang numero unong drug addict sa bansa, si Pangulong Duterte. Sabi ni Sison, lulong ang Pangulo sa gamot na fentanyl na ginagamit niyang painkiller sa natamo noong motorcycle injury. Sa isang speech noong Pebrero sa Davao City, inamin ng Pangulo na minsan siyang napagkamaliang gumamit ng mas mataas na dosage ng fentanyl kesa inirerekomenda ng kanyang doktor.
More than just the disappearance of pain, you feel that you are on cloud nine. Para bang everything is okay with the world.
Ang pahayag ni Sison ang pinakahuling tirada laban kay Pangulong Duterte matapos iniutos nito ang termination ng peace talks sa National Democratic Front Peace Panel. Wala pang sagot tungkol dito ang Pangulo. Sa Miyerkules, magpupulong ang Government Peace Panel para balangkasin ang formal notice of termination. Kapag natanggap na ng N D F Peace Panel ang sulat, may tatlumpung araw na palugit.